Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang mga kakaibang hotel sa mundo. Alam mo ba, kapatid, na may mga hotel na kakaiba o hindi kapani-paniwala kung paano ito ginawa? May mga hotel na simple lang at kayang-kaya ang budget. Pero mayroon din namang mga hotel na kakaiba at may kamahalan talaga. Gusto mo na bang makita? Pero bago yan, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito. Maraming maraming salamat. Number 8. China Hotel. Kapatid na Win, ang hotel na ito ay sadyang kakaiba at ngayon mo lamang makikita dahil alam mo bang pagpasok mo pa lamang sa loob ng hotel na ito ay makakakita ka na ng mga kakaibang bagay na ginagamit sa pagtatalik. Makikita mo lamang ang ganitong hotel sa China. Kapatid na Win, aaminin ko, hindi ko nakuha ang saktong pangalan ng hotel na ito dahil ito ay pribado at tanging may mga pera lamang ang maaaring makapasok dito. Pansinin mo naman ang mga kagamitan na nandirito, sadyang kakaiba at hindi ka panipaniwala. Ikaw kapatid, pupunta ka ba sa hotel na ito? Comment mo naman sa ibaba ng video iyan. Number 7. Golden Crown Living Igloo. Init na init ka na ba dito sa Pilipinas? Arat pumunta sa isa sa pinaka maganda at kakaibang hotel sa buong mundo. Ang Golden Crown Living Igloo ay matatagpuan sa Finland, kung saan pagsapit ng gabi ay makakita ka ng Northern Lights o Aurora Borealis. Marami ang mga vlogger sa ibang bansa ang talaga namang pinupuntahan ang hotel na ito dahil nga ang sabi nila, napakasulit ng perang gagastusin mo dito. Ang hotel na ito ay napapalibutan ng salamin kung saan tanaw mo ang paligid sa labas at kapag sumapit naman ang gabi, ang liwanag sa kalangitan ay iyong makikita. Tinatawag nila itong igloo kung saan ang pagkakagawa nito ay moderno na. Number 6. Unknown Hotel in Japan. Isa na namang kakaibang hotel na may kamahalan ng pag-stay.
Ang hotel na ito ay tinatawag ding Japanese Love Hotel, kung saan napakadaming tao ang pumupunta dito. Isipin mo yun kapatid, tinatayang nasa 100 o higit pa ang mga nag-check-in dito araw-araw dahil ang hotel na ito ay may mga pagpipilian kang babae kung saan kapag ikaw ay nakapili, maaari mo itong maisama sa loob ng kwarto na kinuha mo sa hotel na ito. Tama ka ng pagkakarinig dyan kapatid na Win, ang sino mang babaeng iyong matipuhan ay maaari mong makasama. Isa, dalawa, tatlo o kahit ilan pa yan, basta mababayaran mo ang hotel na ito ay okay lang. Ganito kalupit ang hotel sa Japan. Number 5. Book and Bed. Kapatid na Win, mahilig ka bang magbasa ng libro? Alam mo bang may isang hotel sa Tokyo kung saan ang laman ng bawat silid doon ay libro? Baka may magsabi dyan na Win, hindi naman hotel yan eh, library yan. Hindi po. Isa itong hotel kung saan nilagyan lamang nila ng madaming libro para basahin ng sino mang papasok sa hotel. Alam mo bang maaari ka ditong matulog, kumain at kung ano pa. Ginawa nila ito para maging kakaiba sa paningin ng mga tao at para na din sa mga taong mahilig magbasa ng libro. At isa ito sa pinakakakaibang hotel sa Tokyo. Number 4. Dromen ANZ. Dito naman kapatid ay talaga namang makaka-relate ang mga taong nagtatrabaho sa construction. Dahil alam mo bang ang hotel na ito ay isang tower crane. Oo, tama ka ng pagkakarinig. Ito ay isang crane na may taas na 56 feet above the ground. Sabi nga ng mga taong nakapunta sa hotel na ito ay matatanaw mo ang karagatan kahit ikaw ay nakahiga sa itaas nito. Kumpleto din sa gamit ang loob ng hotel na ito, kwarto, kusina, CR at iba pa. Matatagpuan ito sa Netherlands. Number 3. Hotel Costa Verde o mas kilala sa tawag na Costa Rica's Hotel. Ang hotel na ito ay gawa sa isang eroplano kung saan ang loob nito ay may kanya-kanyang kwarto. Napakaganda daw mag-dinner sa lugar o hotel na ito dahil nga sa napaka-presko ng paligid at marami ang mga kakaibang bagay na makikita. May dalawa itong luxury bedroom at kapag ikaw nga daw ay nasa itaas ng hotel na ito ay matatanaw mo ang karagatan. Marami ang mga taong talaga namang tumatangkilik sa Hotel Costa Verde dahil alam mo bang iisa lamang ito sa mundo.
Number 2. Happy Nomads Village. May mga taong mahilig sa halaman o mga bulaklak at kung isa ka sa mga ito ay nako, bagay na bagay kang pumunta sa lugar na ito kung saan ang buong paligid ay puno ng mga halaman at ang hangin ay napakasariwa. Wala kang maaamoy na polusyon sa paligid. Marami ang mga taong pumupunta dito para mapag-isa at magmuni-muni at ang lugar na ito ay matatagpuan sa Kyrgyzstan. Number 1. Palacio de Sal. Kapatid, alam mo bang ang hotel na ito ay gawa sa mga asin? Tama ka ng pagkakarinig, asin. Ang buong hotel na ito ay napapalibutan ng mga asin at ang mga makikita mong haligi o poste ay alam mo bang gawa din sila sa asin. Isa ito sa mga tinatangkilik puntahan ng mga tao dahil isa ito sa pinaka kakaibang hotel sa buong mundo. Maaari ka ditong magstay ng buong gabi at mag-relax sa loob ng isang hotel na gawa sa asin. So kapatid, nakita mo na ang 8 kakaibang hotel sa buong mundo. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.